Yun lang ang maliligtas, mga minamahal. Bukod sa iglesia iyon, pag nasa labas daw po ng iglesia ni Kristo, mga minamahal, ay wala na raw pong kaligtasan, mga minamahal. Taas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, wala pong iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.
Amen.
Double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wilde Estrada Almeda, the end-time prophet of God. Pagbati rin po ng isang magandang magandang tanghali na po sa ating mga beloved children. Binabati ko rin po ng isang magandang tanghali ating beloved ordained preacher sa kanyang mga mahal sa buhay, sa lahat po ng ginagamit po ng ating dakilang Diyos dito po sa kanyang banal na ubasan, sa lahat po ng mga awit, sa ating po mga beloved instrumentalist, sa inyo po lahat, ginigiliw po namin at minamahal ang mga kapatiran, sa ating mga beloved marshal, at sa ating pong live webcast viewers, sa magandang magandang tanghali na po. Mga minamahal, maraming maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat minsan pa'y muli ko pong maipahahayag, mga minamahal, ang kabutihan po ng Diyos, mga minamahal, sa aming pong buhay, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, hindi ko pa po nakikilala ang banal na ministeryong ito, mga minamahal. Ay inyo ba lingkod, isa ring grabe ang bisyo, mga minamahal. Palibasa, medyo kabataan pa, mga minamahal. Naroon ako sa mga kalayawan, mga minamahal. Naroon mong laging kasama mga kaibigan, mga minamahal. Bagamat ako po ay merong relihiyon na aking inaaniban ng mga panahong yon, mga minamahal. Subalit, wala rin pagbabago aking buhay, mga minamahal. Ay inyo ba lingkod ay umabot po ng napakahabang panahon sa relihiyong Iglesia ni Cristo, mga minamahal. 20 taon po ako doon, nanilbihan o nagsamba, mga minamahal. Sapat ang pag-asa ko, mga minamahal, yun na po yung buong, buong katotohanan, mga minamahal. Sapagkat itinuturo lagi sa amin, mga minamahal, ng iglesia yun lang ang maliligtas, mga minamahal. Bukod sa iglesia iyon, pag nasa labas daw po ng iglesia ni Kristo, mga minamahal, ay wala na raw pong kaligtasan, mga minamahal. Kami naman, mga minamahal, mga kaanib, palibasa kami walang Biblia, mga minamahal. Hindi po kami gumagamit ng Bible, mga minamahal. Kahit na po kami napakarami miyembro, mga minamahal. Kahit isa sa kanila, mga minamahal, wala pong Biblia. Sapat ang sabi nila sa amin, sila raw po lang mga sinugo ng Diyos, sila na po may mga karapatan, mga minamahal, na mangaral ng salita ng Diyos, mga minamahal. Bagamat ganon ang aming buhay noon, mga minamahal, walang pagbabago, mga minamahal. Kapag po ako'y nasa sa loob ng bahay sambahan, kapag ako'y dumadalo, ang pakiramdam ko po ay isang banal, mga minamahal. Subalit kapag ako'y lumabas ng tahanan o sa simbahang yon, mga minamahal, hindi pa nga po ako nakakabot sa aming bahay, mga minamahal. Kapag nakita ko yung aking mga kaibigan, mga kumpare, mga minamahal, sa inuman. Pagdaan ko at ako'y nakawayan, mga minamahal, ay inyo abang lingkod, nakikiumpok na rin, mga minamahal. Kapag aking maiisip sa mga oras na ito, ako'y nahihiya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat ang lahat ng yan, mga minamahal, ay kinalimutan ko na. Yang lahat ng yan, mga minamahal, ay nang makilala ko aking Diyos, ay pinagsisihan ko ng lubos, mga minamahal. Nung araw, Mga minamahal, kahit patuloy-patuloy kami naglilingkod, mga minamahal, sa gawain yon, mga minamahal, naroon din ang mga problema.
Amen.
Hindi naalis sa amin ang mga bisyo ko. Gayon din ang aking asawa ay mayroong matinding karamdaman, mga minamahal. Bagamat lagi ko'y dinadalangin, napakasipag kong dumalo. Lagi ko'y dinadalangin sa Diyos na aming kinikilala doon, mga minamahal, na pagalingin yung karamdaman sapat yung aking asawa na mga panahong yon, grabe na, mga minamahal. Hindi na siya halos nakakakain, mga minamahal. Halos kahit siya uminom ng tubig, mga minamahal, hindi na niya matanggap, mga minamahal. Sapagkat dinala ko siya sa ospital, dalawang beses ko siyang pina-ultrasound, mga minamahal. Kaya pala lagi siyang suka ng suka. Napakahabang panahon niyang tinitiis yun, mga minamahal. Lagi napakasakit ng kanyang ulo, napakasakit lagi ng kanyang sikmura. Minsan magigising ako sa hating gabi, humahagulhol, iniuntog niya halos yung kanyang ulo sa aming dingding. Sabi ko, ano naman nangyayari sa iyo? Napakasakit na naman daw ng kanyang ulo, mga minamahal. Yung pala, mga minamahal, sabi ng mga doktor, cancer na pala, mga minamahal. Dalawang beses in ultrasound, mga minamahal, stage 4 cancer. Yung pala yung napakaraming bukol, yung kanyang matris, mga minamahal. Kaya ganun na lamang, mga minamahal, walang pagbabago. Isa pa, mga minamahal, siguro kaya hindi tinutugon ng Diyos yung aking mga panalangin ng mga panahong yun. Kahit ako'y napakalapit, pakiramdam ko'y lagi akong tumatawag sa Diyos, mga minamahal, hindi ng Diyos dinidinig yung aking panalangin. Kasi, mga minamahal, doon sa gawain yung mga minamahal, kailan ba hindi tinuro sa amin na si Kristo pala, mga minamahal, ay tunay na Diyos, mga minamahal.
Amen.
Dito ko na lang po na napag-unawa, mga minamahal, na ating pala pinakamahal pa ng isang tunay na Diyos, mga minamahal. Siya pala yung hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon.
Amen.
Kaya pala kahit yung mga taga-Iglesia ni Cristo, mga minamahal, nababasa nila ang Biblia, mga minamahal. Naroon, nakikita nila ang mga talata ng Biblia, subalit hindi nila ito maunawa. Sapagkat inilihim nga po ng Diyos sa hiwaga ang banal na kasulatan, mga minamahal. Hindi nakabot sa kanila yung tunay na pagkaunawa. Kaya naman kawaawa, mga minamahal, masasabi ko sa mga oras na ito, ang mga kaanib, mga minamahal, walang kaligtasan doon. Bakit ko natiyak, mga minamahal? Sapat na ako'y magbasa ng Biblia, mga minamahal, na ako'y mapadako na Dito po sa banal na gawain ito, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ang lahat na nangangaral na itinuturo na si Kristo hindi tunay na Diyos, sila po yung mga antikristong tunay. Masakit man pong sambitin sa batay ang buong katotohanan, mga minamahal. Maraming maraming salamat.
Amen.
Kami nawala doon sa gawain yon. Kami naalis sa iglesyang yon, mga minamahal. Nang ako'y matiwalag doon, mga minamahal, para na akong taong may malubhang karamdaman. Sapagkat ako'y hindi na binabati ng aking mga kapatid sa iglesia, mga minamahal. Kahit ako'y nakikipagkumustahan lang, mga minamahal, para ako may sakit na nakahahawa. Sapagkat utos po ng iglesia yung mga minamahal. Kapag kayo natiwalag sa iglesia yung mga minamahal, ang sabi, huwag na raw babatiin ng mga kapatiran. Sa lahat ng mga gawain, kung saan merong gawain ng iglesia, isinisirkular aming pangalan. Sinasabi sa mga pagsambang huwag kaming tanggapin. Ganun po, mga minamahal, ang iglesia yun, mga minamahal. Kaya maraming maraming salamat po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Nakilala namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa pamamagitan po ng karamdaman ng aking beloved wife, mga minamahal.
Amen.
Ng mga panahong yon, mga minamahal, meron pong ginamit ang Diyos ng mga kapatiran na nakaabot po sa aming tahanan, mga minamahal. Kami po'y kanilang mga hinayuan, mga minamahal. Ang sabi ko nga po sa kanila, mga minamahal, merong grabing karamdaman ng aking asawa. Noong mga time na yon, mga minamahal, nasa PGH po yung aking asawa, doon po sa Paete General Hospital, mga minamahal. Araw po yun ng Sabado, mga minamahal, na sila'y makabot sa aming tahanan. Ang sabi nila sa akin, mga minamahal, dito raw po sa gawa ito'y nagpapagaling ang ating pinakamamahal Panginoong Hesus, mga minamahal. Kaya naman, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay tumalima sa kanilang mga sinalita, mga minamahal. Inilabas ko po ang aking asawa sa ospital, mga minamahal. Inuwi ko po doon po sa aming tahanan, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, halos hapon na, mga minamahal. Ang sabi nga po nila sa amin, mga minamahal, kami po ay kanilang pinatanggap na mag-asawa ng mga time na yun, ng hapong yon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi po nila sa amin ng mga panahong yon, mga minamahal, sa araw po ng bukas, araw na linggo, dumalo po kami sa banal na gawain, doon pa nga po sa dako ng Siniloan, Laguna, mga minamahal, upang kami lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya naman, mga minamahal, napakaaga kami nagtungo doon po sa dako ng Siniloan, mga minamahal. Kami sumamba sa unang pagkakataon sa gawain ito, mga minamahal. Naroon, mga minamahal, nakita ko mga kapatiran sa unang pagkakataon ako'y namangha sapagkat nakita ko mga babae, napakahahaba ng kanilang mga buhok, mga minamahal. Ngayon, ang kanilang mga awit, nakita ko rin, mga minamahal, na sila nag-aawitan na naroon na sila sa pulpito, mga minamahal. Ang tingin ko sa kanila ay para silang mga anghel, mga minamahal. At na nga po ng mangaral ng Manggagawa sa gawain ito. Dito na nga po itinuro, narinig ko na yung mga aral nila na si Kristo raw po ay tunay na Diyos, mga minamahal. Napakaraming talata pala sa Biblia na magpapatunay na si Kristo ay tunay na Diyos. Hindi namin alam yan, mga minamahal, dahil kami ay hindi kami pinagdadala ng Biblia, mga minamahal. Na mapag-unawa ko yan, mga minamahal, kami nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Isang himala, mga minamahal, sapagkat nang ako'y makaahon sa baptismal tub, mga minamahal, hindi ko na nga po maipaliwanag yung aking naramdaman ng mga oras na yon, sapagkat na ako'y maglakad, para akong tumatalbog, para akong lumulutang, mga minamahal. Yun po yung aking naramdaman. Siguro nga po'y sa bigat ng aming pasan, mga minamahal, mga problema, mga hilahil, na ako'y mailubog sa tubig, naiwan na lahat, mga minamahal, naging isang bagong nilalang ang inyong lingkod, mga minamahal. Simula po noon, mga minamahal, sinikap po namin pamuhay ang salita ng ating dakilang Diyos. Nagpakainit po kami sa paglilingkod ng mga panahong iyon. Tuloy-tuloy po kami dumalo, mga minamahal. Kami po ay nag-akay ng mga kaluluwa, mga minamahal. Hindi naman po binibilang ating ginagawa, mga minamahal. Napakarami naming kaluluwa na dala sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Maraming maraming salamat po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Binago niya ang aming buhay. Nagkaroon po kami ng kapayapaan sa aming puso at sa aming isipan, mga minamahal. Nagkaroon kami ng tiyak na kaligtasan, mga minamahal, ng ating mga kaluluwa sa pagdating po ng araw, mga minamahal. Maraming Maraming salamat po, mga minamahal, o ating dakilang Diyos.
Amen.
Doon po, mga minamahal, naranasan namin ang mga pagpapala, ang mga himala na ipinakita ng Diyos sa aming buhay. Bagaman, mga minamahal, ang sabi nga, hindi laging rosas, mga minamahal, ang paglilingkod, hindi laging sagana, mga minamahal, hindi laging payapa, dinusubok din pala tayo ng Diyos, mga minamahal. Dumadaan din tayo sa mga pagsubok sa buhay, sa mga kahirapan, naranasan din namin, mga minamahal, nang dumalo, kahit walang kapera-pera, mga minamahal, kami naglalakad, makadating lang sa gawain, mga minamahal, naranasan din yung balingkod na maghayo kahit sa sasakyan, mga minamahal. Maraming maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakabuti ng Diyos sa aming pong buhay, mga minamahal. Naroon kapag nagkakaroon ng karamdaman ng aking sambahayan, dati-rati, mga minamahal, takbo kami sa mga pagamutan, takbo sa mga botika, mga minamahal, bumibili ng mga gamot, mga minamahal. Subalit ngayon, simula po na makilala namin ang ministeryong ito, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal, naunawa natin, mga minamahal, na ang Diyos pala, siya ang ating great physician, mga minamahal.
Amen.
Ang sabi natin, iginagalang at minamahal na pastor, hindi raw po masama ang uminom ng gamot. Subalit ikaw ay may 100% na pananampalataya sa Diyos, mga minamahal. Wala ka ng gastos, mga minamahal. Gagaling ka sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus.
Maraming maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Nagkaroon po kami ng unawa, mga minamahal. Binigyan kami ng Diyos ng karunungan, mga minamahal, upang maipahayag po, mga minamahal, ang kanyang kabutihan, mga minamahal. Maraming maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naalala ko rin po, mga minamahal, ang isa pang patotoo niya, ibang lingkod, mga minamahal. Yung po ang aking beloved wife, mga minamahal. Ako po'y nagluto ng ulam na may sabaw, bagong-bagong luto yun, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking asawa, "Dala mo yung ating anak sa kabila," kasi po nasa kabilang panig ng kalsada, mga minamahal, yun po ay highway, mga minamahal. Nung nga po inilagay ko sa isang mangkong babasagin yung napakainit na ulam, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking beloved wife, "Dala mo yung ating anak." Pagtawid niya sa kalsada, mga minamahal, meron po rumaragasang motor, sinalpok siya, mga minamahal. Tumilapon po yung kanyang daladalang napakainit na ulam sa mukha po ng driver, mga minamahal. At yung pong mangko, mga minamahal, talagang tumilapon ng malayo at yung po hindi nabasag, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, dinampot ko yung aking asawa. Siya nanginginig at nanginginig, mga minamahal. Ako po yung nag-alala sapagkat sabi ko, baka kung ano, baka may bali, mga minamahal. Siya pinadala ko, mga minamahal, sa pinakamalapit, mga minamahal, diyan po sa Pakil, mga minamahal. Sapagkat ang nasa isip ng ibang lingkod, mga minamahal, ay baka may bali, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakabuti ng Diyos, ni crack, ni bali, wala, mga minamahal. Ganyan kabuti ang Diyos, mga minamahal, sa kanyang mga lingkod, pag-iingat sa gabay, patnubay, laging ipinahayag ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya hanggang dito na lang, mga minamahal, ang aking mga pagpapatotoo, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Maraming, maraming, maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Kaya nga po kung meron pang salita na higit pa sa salamat, ay akin pa rin sasambitin. Mapasalamatan ko lang po ng lubos ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pagluwalhati, pagpupuri, pagdakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord!
Amen, everybody. See, praise the Lord. Muli naman isang malakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Gabi po sa ating beloved Brother Narsing Mariga sa pinagpalang pasasalamat para sa ating dakilang Diyos.